Good day mga ka-sports natin dyan. Salpukan ng dalawang reyna sa larangan ng volleyball, ang ating Ivyang versus ang ating Darna ay muli na naman magkakasagupaan sa loob ng court pagdating nga sa October. Dahil papalapit na nga mga ka-sports natin dyan ang P V L All Filipinos Conference, kung saan nga mga ka-sports bago na nga ang posisyon ng ating Queen Ivy Lacsina versus dito naman tatapatan niya na ang ating Queen Jema Galanza. Kayanin kaya ni Barbie Ivy ang ating Jema Galanza? At madalas nga pinagtatalunan ng kani-kanilang mga fans kung sino ang mas sikat kay Ibyang at kay Queen Jema Galanza. Sa vlog natin na ito, malalaman nyo kung sino sa kanilang dalawa ang mas angat. Pero kayo na ang bahalang humusga. At para malaman nyo kung sino sa kanilang dalawa ang mas sikat talaga at mas magaling, panoorin nyo ang ating vlog hanggang sa dulo at syempre mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Ivy Lacsina versus Jema Galanza, dalawang players na magkaibang team na malakas. Alam natin mga ka-sports natin dyan na madalas nga talaga silang kinukumpara ng mga netizen at higit sa lahat ang kani-kanilang mga fans ay nagkakampi-kampihan pagdating nga sa larangan ng volleyball at kung sino raw ang masikat, si Ibyang or itong si Jema Galanza, at sino nga ang sa kanilang dalawa ang mas magaling. Lalo ngayon mga ka-sports natin dyan, ang ating Jema Galanza nga ang kanyang posisyon ay outside spikers, matagal ng panahon yan, at ito naman si Ibyang mula nga sa pagiging middle blocker, ngayon mga ka-sports ay nananatili na nga siyang outside spikers. Kung kaya mga ka-sports natin dyan ay talagang pilit na ikinukumpara talaga ng ibang mga netizen itong si Jema Galanza at si Ibyang. At marami nga nagsasabi mga ka-sports natin dyan na talagang gumaling na daw itong si Ibyang sa larangan ng volleyball at kahit daw itong kay Jema Galanza ay isa sa mga pinakasikat daw na volleyballista sa ating bansa ay kayang-kaya nang makipagsabayan sa kanya ni Ivy Lacsina. Ngayon mga ka-sports natin dyan, ating sisilipin sa dalawang players na ito kung sino ba talaga sa kanilang dalawa ang sikat at sino sa kanilang dalawa ang mas nakakaangat at nakakalamang sa posisyon nga nila bilang outside spikers. Unahin na natin dyan mga ka-sports natin dyan ang ating Barbie Ivy Lacsina bilang outside spiker sa kanyang bagong posisyon. Kapansin-pansin mga ka-sports natin dyan na nang panahon niya sa U A A P ay talagang masasabi natin na sobrang effective talagang bilang Middle blocker ang posisyon ng ating Ivy Lacsina kung saan may napatunayan na siya mga ka-sports natin dyan at nagkaroon nga siya ng gold medal sa U A A P. At kitang-kita natin mga ka-sports natin dyan na talagang tinrabaho talaga ng N U para nga sila nga ang mag-champion at nakamit nila yan mga ka-sports natin dyan. At bago nga mag-exit ang ating Ivy Lacsina sa N U Bulldogs ay meron nga siyang baon na gold medal. At iyan ang hindi nagawa ng ating Jema Galanza ng panahon nga na nasa collegiate siya dahil nga ang mga kasabayan noon ng ating Jema Galanza ay sobrang lalakas. Pero syempre hindi natin yan pwede irason mga ka-sports natin dyan dahil ang ating Ivy Lacsina naman ay okay naman ang kanilang mga katunggali na ibang team ay magagaling rin at malalakas rin dahil meron naman mga Faith Nisperos noon at nariyan pa naman noon sila De La Cruz ng De La Salle. Ibig sabihin mga ka-sports ay talagang sobrang malalakas pa rin ang ibang mga nakalaban na mga players ng ating Ivy Lacsina. Kung kaya nga mga ka-sports, masasabi natin na may ibubuga talaga si Ivy dahil nga nakamit nga nila na magkaroon nga ng champion sa U A A P. Pero ngayon mga ka-sports natin dyan, pagpasok nga ni Ibyang sa pro ay hindi pa nga siya nakakasungkit kahit nga isang award. Ito ngayon mga ka-sports natin dyan ang hinihintay talaga ng mga fans rin ni Ibyang na mag-shine nga siya sa nasabi nating F two Logistics. So ibig sabihin mga ka-sports natin dyan ay talagang mas lamang ang ating Jema Galanza pagdating nga dito sa pro kay Ivy Lacsina, sapagkat ang ating Queen Jema Galanza ay sobrang dami na ngang napatunayan pagdating nga dito sa pro. Hindi man siya nag-shine ng panahon niya sa U A A P or hindi man siya nakahakot ng award gaya ng ibang mga players, pero masasabi natin na talagang very talented talaga ang nasabi nating Jema Galanza sapagkat ang mga kasabayan niya noon ay halos puro superstar nga ang kanyang mga nakakatunggali. Halos si Jema Galanza lang kasi ang talagang bumubuhat sa kanyang team noon na Adamson. At pagdating naman sa mga award, mga ka-sports natin dyan, nako, sobrang dami na pong napatunayan nga ni Jema Galanza kung ikukumpara nga natin kay Ivy Lacsina. Dahil mga ka-sports, ang award ni Jema ay sobrang tambak na po at nagkaroon na nga rin siya ng M V P award dito sa Pro. Si Ivy Lacsina ay hindi niya pa yan nakakamtan, pero ang sabi naman ng mga fans ni Ivy, ang rason naman nila kasi bago pa lang nga si Ibyang dito sa Pro. Kung kaya nga mga ka-sports, malamang at sa malamang si Jema Galanza daw ang mas maraming award. Pero kung sa kasikatan daw ay masasabi natin na halos pantay lang daw si Ibyang at itong si Jema Galanza dahil may kanya-kanya naman silang mga supporters at may kanya-kanya naman silang Mga kumukuha sa kanila para mag-endorse nga ng mga product. Kung si Jema ay sikat na sikat rin at kinukuha rin mga, mga maging modelo, ang ating Ibyang ay ganun din mga ka-sports natin dyan. At pagdating nga sa larangan ng volleyball, kita naman natin talaga kahit lamang ang ating Jema Galanza ay pumapalag naman itong si Ibyang. Ganun pa man mga ka-sports natin dyan, ang masasabi ko naman kasi dito mga ka-sports ay magaling naman talaga si Ivy Lacsina. Pero syempre, mas magaling talaga si Jema Galanza. Kung ako inyong tatanungin, ito ay opinion ko lamang sapagkat nga si Jema Galanza, kung pagbabasihan natin ang kanyang mga nakuha ng mga awards pagdating nga sa larangan ng volleyball ay sobrang dami na po mga ka-sports. Hindi na po kasi natin iisa-isahin sapagkat sobrang dami mga ka-sports. Baka mamaya ay mas lalo pang humaba ang ating vlog na ito. Kaya mga ka-sports, sa mga nagtatanong dyan sa atin, huwag po kayo magagalit dyan, lalo higit sa mga fans nga ng ating Ivy Lacsina, sapagkat nga sa panahon kasing ito mga ka-sports, masasabi natin na lamang na lamang talaga si Jema Galanza sapagkat nga si Jema Galanza ay matagal niya nang gamay ang kanyang posisyon bilang outside spikers. Pero natutuwa na rin naman tayo dahil nga ang ating Ibyang ay nakakasabay na nga sa kanyang mga nakakatunggali at pumapalag nga siya kay Jema Galanza. So yan nga po mga ka-sports natin dyan. Ito ay opinion ko lang naman po at sinasabi ko na ang ating Jema Galanza ay sobrang lamang na lamang kay Barbie Ivy Lacsina. Pero syempre, kayo na ang bahalang humusga kung para sa inyo, sino ang mas sikat sa kanilang dalawa. Syempre, kung Team Ivy ka, magkomento ka na sa baba. At kung Team Jema ka, ay mag-comment ka na rin sa baba kung para sa inyo, sino nga ang mas lamang sa dalawa, at gumawa na rin kayo ng sarili ninyong mga rason kung bakit nga sinasabi ninyo na mas lamang si Jema Galanza or mas lamang si Ibyang. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At syempre, para hindi ka mahuli sa lahat ng kaganapan at issue pagdating sa larangan sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless. Oops, pahabol ko pala mga ka-sports natin dyan ha. Abang-abang kayo sa October at manatili kayong nakasubaybay sa ating YouTube channel para nga lagi kayong ma-update sa lahat nga ng laban ng ating Ibyang versus nga sa ating Queen Jema Galanza. Thank you so much.